Sa mga kapwa ko OFW, paano po ba natin labanan ang homesick? Tips para hindi tayo uuwi sa Pinas agad-agad. Kabayan, alam kong kahit gaano kalaki yung sweldo mo abroad, minsan sobrang bigat sa puso ang malayo sa pamilya. Yung tipong kahit kumpleto ang benefits, kulang pa rin kasi wala sila sa tabi mo. Pero tandaan mo, hindi ka po nag-iisa. Lahat tayo dumadaan dyan. Ito yung mga tips para makontrol natin ang homesick. Una, stay connected. Pero wag sobra. Gamitin ang technology, video call sa pamilya, chat sa GC, or kahit mag-comment lang sa FB post nila. Pero set limits, hindi healthy na umiyak araw-araw sa calls. Balance lang po. Pangalawa, build a routine para di maging homesick ang focus mo. Pag busy ka, mas mabilis ang oras. Mag-gym, mag-aral ng bagong skills, or mag-sideline. The more productive you are, the less time to overthink. Pangatlo, make new family abroad. Hanap ng Filipino community or close friends na makakasama mo minsan. Kailangan lang ng kausap na nakakaintindi ng pinagdadaanan mo. Pang-apat naman po, reward yourself. Pamper ng konti, hindi bawal mag-enjoy. Treat yourself kahit simple lang. Kain sa mga paborito nating restaurant, travel nearby city, or bumili ng something new basta within our budget. Panglima, set a goal para may motivation ka. Isipin mo lagi ilang months, taon na lang, uwi na ako. Mag-set ka ng countdown or savings target para may something to look forward to. Pang-anim naman po, write it down, release the emotion. Kung sobrang bigat, sulat mo sa journal or note sa phone. Minsan, kailangan lang ilabas ang lungkot para gumaan ang puso. At final reminder po, mga kabayan, homesick is normal. Pero huwag mong hayaang hadlangan ang pangarap mo. Every sacrifice today is a better tomorrow. Tiis-tiis muna tayo, ginhawa later. Kaya mo yan sa mga kapwa ko OFW dyan. Maraming salamat.